Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Alright, so kumusta ang lahat? So, pasensya na, may props ako ngayon. <laughs> Actually, katatapos ko lang maglinis sa labas. Ito na naman tayo sa buhay katulong. Alright, so ngayon magluluto po ako ng Bisayang Bisaya na ulam ko. O, di ba? Naalala ko lang ang ulam ko when I was young, no? So, yung bata pa ako, napa-English ako. Bata pa ako ay nakasanayan na namin na ulamin ang ganitong klaseng ulam. So, kung hindi mo to na naranasan, malamang mayaman ka. Pero kung naranasan mo ang ulam na to, malamang kagaya ka sa akin na mahirap din, no? At laking bundok. Alright. So, <laughs> sa sobrang init ng panahon dito sa Saudi, no? Pawis ko sa ulo ay panay daloy sa mukha ko. Alright, so kaya kailangan kong maggano <laughs> ganito. Actually, tinatawanan nga ako sa amo ko kaya ano na lang ginagawa ko sa mga ano ko sa ulo. Sabi naman niya, pag mainit, huwag nang maglagay. Pero hindi man pwede nga hindi maglagay kasi yung pawis ko ay talagang tutulo. Alright, ang dami ko ng dakdak, no? So, what? Intro muna. Alright, so ito, naghiwa na po ako ng atsal, red at yellow. May kamatis po tayo at may sibuyas dahonan tayo. At ano na din ako na bawang at saka sibuyas, bombay. Alright, at hindi lang yan, mayroon pa tayo sari-saring gulay. You know, kalabasa lang ang wala kasi parang ayokong magkalabasa muna. At saka, wala naman talagang kalabasa. <laughs> Charot. Mayroon pero ay, so hindi ko na lang ano kasi hindi naman siya fresh yung kalabasa namin. Naka-stock lang sa refrigerator, no? Sa freezer pala, sa freezer. So, yan, magulay po ako at lahat yan fresh from the farm. Alright, ang ganito lahat yan na nakita niyo, kamatis, sibuyas, at saka atsal, fresh from the farm. Lalo na itong dalawang to. Right? Ang stock lang dito is ito. Di ba? Kilala niyo to? Ayun. Lulutuin ko to ngayon at niwi-stock lang to dito. Matagal ko kasi hindi naalala na may ganito palang gulay dito sa drawer. So, naalala ko siya kaya subukan natin. Aw, subukan ba? Umpisahan na natin. Alright.
Alright, naglagay na po tayo ng kawali, no? At lagyan natin ng oil. So, nag-heat na po tayo, no? Lagay na natin ang bawang. Alright. So, next sa bawang is lagay natin ang ating sibuyas bombay. Ay, diba? Amoy na amoy ang bombay natin at saka bawang. Diba? Amoy Pilipino. <laughs> Charot. At ayun na nga. Nag golden brown na. Talagay na natin ang ating kamatis. Alright. So, mabilisan lang to. So, kamatis yan. At saka, lagay na din natin pagsama ang ating atsal. Alright, or bell pepper. Alright, so, you know, mix-mix na natin. Mix na din natin ang ating munggo para sabay-sabay na po sila. So, ayun na nga, nalagay na din natin ang ating munggo. At ihalo natin. Alright, so lagyan natin siya ng seasoning, asin at saka magic sarap para ano yung lasa niya. Di ba? Kuha muna tayo ng magic sarap or asin. Ito na, lagyan natin ng magic sarap at kunting asin. Alright, so i-mix natin. Ganito lang guys ang simpleng luto ng mga Bisaya, no? Mga Bisaya dyan. Kaway-kaway sa mga Bisaya dyan na nagluluto ng munggo. Alright. Alright, so hindi kompleto ang ating munggo pag walang charan, sari-saring gulay. Alright, so lapag na natin. Ihalo natin. Alright, so may konti pa. Huwag natin sayangin, no? Alright. Yeah. So, mix lang natin. Ganon lang, ganon. No, yung pagluto ng munggo na may sari-sari. Alright. So, hindi pa nagtatapos yan. Kailangan pa natin lagyan ng seasoning. So, hindi pwedeng wala ang ating panlasa, mga Pinoy. Tsaka, no? Ito ang ating mga panglasa. Hindi kailangan, hindi ito mawawala sa ating hapagkainan kasi ito lang talaga ang nagdalag pangmalakasang <laughs> test sa ating buhay. So, nilagyan natin ng konting toyo. Di ba? Tsaka, haluin natin.
Sa mga nagtaka dyan, bakit walang tubig? Relax lang. Darating din tayo dyan. Kailangan lang natin ipahunop-hunop sa Bisaya pa, no? Para mapasok talaga at maging malasa talaga. Kailangan lang natin na i-ano ng 5 minuto para maano na siya, no? O, saka natin lagyan ng tubig. Alright, takpan muna natin. Takpan muna natin at anuhin natin, lutuin muna natin siya ng mantika na 5 minuto. Alright guys, tapos na po ating 5 minuto at ito na po siya. Alright. Saka pa natin siya lagyan ng tubig. Mix muna. Alright. Natin siya ng warm water. Alright. Okay. At i-mix natin. Alright. So, yan na ang time na iluluto na siya masyado. Hintayin lang natin mga after 15 minutes. Alright? Shall return. Alright, ito titingnan na natin. Mainit sobra. Ay! Ayan na yan, diba? O siya. Ready to eat na siya. Ayan. At, siyempre, may pang-toppings tayo. Kunti lang. Diba? Ready to serve na mga kapusong natin dyan. Shout out sa mga mahilig ng gulay. Alright. Pak, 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 pak. Ganon.